Tama! Ang bigat talaga ng problema mo. Pero alam mo, tama yung misis mo eh. Siyempre, kaya ayaw niya sa ganitong trabaho dahil namatayan siya ng kapatid. Yung bayaw mo. Sa tingin ko nga eh, kulang pa yung naipon niyang pera pambayad ng burol niya. Katulad nga ngayon, sabi mo, naglilihi na misis mo. Aba, siyempre naman, ayaw niyang mawalan kagad siya ng asawa at mawala ng ama yung magiging anak mo, di ba? Kaya kung ako sa'yo, wala nang isip-isip pa. Resign!
Bakit ikaw? Nandito ka pa rin.
Oo nga, no. Eh, iba naman ako sa'yo eh. Eh ako naman, wala akong mauulila dahil wala naman akong asawa. At wala naman akong anak na mawawala ng ama.
Alam mo pare, dito sa trabaho natin, walang oras na di ka kinakabahan. Laging nanganganib ang buhay mo.
Totoo yung sinabi mo. Kaya ako, dahil nag-iisa lang ako, hindi ako natatakot mamatay. Tumatawa ka dyan. Seryoso ko eh. Pag-isipan mo yan ha. Pag-isipan mo yung sinabi ng asawa mo pare. Seryoso ko. Soft drinks. Tumatawa ka pa dyan eh. <laughs> Tuloy ako. Diyan ka na nga.
Bakit? Holiday ba ngayon?
Hindi. Yan yung nadinig ko sa radyo kaninang alas 10 ng umaga eh. Na-hold up. Kaya sarado.
Ay, patay ang negosyo.
Eh di umuwi na tayo.
Ah, ganun. Sige, pwede. Pero may bulak ka sa ilong. Oh, teka, teka. Saan tayo pupunta ngayon? Parañaque tayo.
Thanks, sir.
Morning.
Wow, parang ang sarap niya na. Ano yan? Almusal?
Merienda, ma'am.
Ang aga naman ang merienda mo.
Gutom na ako eh.
Joselito, nilalaro mo na naman yung shotgun mo. Duda naman ako dyan eh. Pumuputok ba yan? Hindi naman ata pumuputok yan eh.
Pumuputok ko yan, ma'am. Sa katunayan nga ho eh. On the way ho si Mrs.
Lokong to, ikaw talaga, Joselito. Ang aga-aga, ikaw talaga.
Alam ko po na mahal na mahal niyo po kami. At hindi niyo po kami pababayaan. Mahal na mahal ko po ang asawa ko. Huwag niyo po siyang pababayaan.
Alam mo kung tumaya ka sana sa ending kahapon, eh di dapat panalo ka ngayon.
Wala nga akong kaalam-alam sa mga...
Wala ka namang ibang alam kundi manood ng sine. Hindi nga kita mapakinabangan eh. Ni hindi ka marunong manigarilyo.
Alam mo, ikaw talaga, kabata-bata mo pa, alam mo na lahat ng...
Hindi naman ako pala. Nagpapataya lang ako.
Hoy, Utoy, kilala kita. Kaya ka parating abonado sa puhunan mo. Huwag ka na nga magsinungaling. Masama yun.
Masama? O anong masama dun? Wala namang masama dun ah.
Anong walang masama? Baka pagdating ng araw, wala nang taong maniwala sa'yo. Dahil si Terero ka.
Alam mo, hindi ka bagay magsuko eh. Dapat sa'yo, magpari ka na lang.
Hello, Jay.
Oh.
Napansin mo ba yung dinaanan nating bangko?
Alin, yung BP Bank?
Oo.
Bakit? Anong trip mo?
Mukhang walang gwardiya. Isang scout lang yung napansin ko. Dating gawin. Sige, ibalik mo.
Oh, buwelta mo.
Pare, pwede ba?
Oh.
Pakibantay mo na yung pwesto ko.
Bakit?
Mag-CR lang ako.
Ano yan naman to? Uy! <laughs> Inunahan pa ako, ako mauna eh.
Tama!